Ikaw, Sugar, hindi lingid sa kaalaman ng publiko ang iyong pinagdaanan. Maraming mga luha at iyak ang aming napanood, maliban dun sa mga sayaw. Tanong na diretsa, are you open to still loving? I don't know if this even makes sense, no? Are you open to loving again or have you decided na pahinga na muna ako?
Nag-decide po talaga ako na pahinga na muna ako.
8 years single, totoo? Or even more?
Yes, 8 years single.
Okay.
And sa dami ko pong naranasan kasi nung panahon first boyfriend ko, una kong asawa, 22 cases sa sarili kong asawa. So, 4 months lang yung baby ko, 2 years old, dala-dala ko sila sa korte.
Oh.
So, ang laki rin ng trauma ko doon na nangyari sa akin. But, thank you Lord, okay kami, nakuha sa dasal. Okay na kami, may asawa na rin siya, annulled ako, okay kami, okay sila ng mga anak ko. Yun yung importante po sa akin. Ang importante sa akin ay yung may katahimikan yung puso ko, lalo na yung mga anak ko. Ang una po sa akin kasi ngayon, mga anak ko bago ako.
Mm-mm. What do you want to say about it?
Stay strong kasi fighter talaga si Sugar eh. Saka para sa akin, magaling kang ina dahil napalaki mo yung anak mo nang hindi mo napabayaan. Yun ang importante, yung hindi mo sila pabayaan sa laban na nangyari sa pamilya mo.
That's true. Oo.
I'm proud of you.
Yeah.
Ay, Aira.
Mare ko yan eh, kumare ko talaga to. Kaya hindi totoo na siya yung rason kung bakit
<laughs>
Mm-mm.
nawala kami sa Eat Bulaga.
At saka ang importante, yayamanin.
Yayamanin. Basta may pera siya.
Oo.
Yes, oo, totoo.
Oo.
Naku, totoo.
Hindi mo nga ipinapakita. Oo.
Asia's Lashes, thank you po sa Chanel. <laughs> Charot.
<laughs> Okay.
Oo.
Dito ang laban talaga.
Totoo.
Let's do fast talk, Aira. Okay? Ready?
Ay! Ay!
<laughs> Aira, split, kembot.
Split.
Spaghetti pansit. Pababa, pataas.
Spaghetti! Pababa!
Lalaban, babawi.
Laban!
17, 18. Sa Sex Bomb, sino ang pinakamagaling sumayaw?
17! Rochelle!
Sino ang pinakamatagal makakuha ng steps?
Sino ba si Sugar? <laughs>
Hindi ako, oh.
<laughs>
Di ba nga nung wala na kayo, parang nalaman?
Oy, umayos ka. Hirap na hirap ako sa'yo nung bago ka.
Oo nga, pero singer kasi ako.
Oo,
Okay.
Oh.
Singer.
pinaka-sexy.
Si Mia.
Pinakamataray.
Sino ba si Mia? <laughs>
Pinakakuripot.
Oh my God! Si Cheche. I don't know. Cheche.
Pinakamayaman.
Aifa.
Magandang katawan, malambot na katawan.
Rochelle Pangilinan.
Kagandahan o kasikatan?
Kagandahan.
Australia, Pilipinas.
Oh my God! Pwede both.
Namimiss mo sa Pilipinas?
Yung pamilya ko.
Happiest moment of your life.
With my husband.
Lights on or lights off?
Lights off.
<laughs> Happiness or chocolates?
<laughs> Happiness!
Best time for happiness.
Ha? Sorry.
Best time for happiness.
Oh, ano ba? Working.
<laughs> Huling sayaw, kanino mo iaalay?
Different challenges. Oh, happiness. Well, sa mom ko. Kasi siya yung reason kung bakit ako nagsimula sa Sexbomb at gusto ko yung huling sayaw ko sa kanya ko pa rin i-dedicate.
Oh.